Hutan malumbo doon,
Yan, tingin lang tayo sa buko. Kung may pangsanggot sana o kaya panungkit, pwede tayo sana kukuha ng buko. Noon si Papa umaakyat, gumagamit siya ng higkat, nilalagay sa ano, sa paa.
Malumbo doon, oh.
Sabi ni Father, akyat daw siya.
Ayan, oh. Lumbod.
Ha, feeling bagets.
Ayan, lumbod. Tatarambo pa sa iba, oh.
Ang mga tanom ni pang money. Money, money, daming money din.
Money, money, money.
Hybrid yan.
Hybrid din eh.
Itong sinot, native ito.
Oh, duwang klase pala.
Ano mo, oh.
Gurano sa hybrid? Barata ang hybrid.
120 man sa kilo.
Ay, parehas.
Pero may nagbiring pa, oh. Ano pagaling, ah.
Uy, may nagtatarambo pa sa pa, oh. Oh, yan, oh.
Ay.
Alam niyo po ba itong hawak ko?
Hindi pa.
Oh, nagtatarambo pa sana, nagkaurod dyan. Oto.
Ah, be, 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 be.
Bali 5 kilo gabos ini.
Ayan.
Uy, magayon ang lumbod.
Ayan, lumbod, oh.
Tingnan niyo, hindi ako pinapansin ng dalawa.
Ano kung makasakat dyan, wala ka mabo. At bada ko lang ang lawas mo dyan.
Kanino?
Ayan na, tingnan.
Mura kayo sa lumbod. Natatang.
One point, nakatirador tayo. Tara, punta tayo dito sa dulo.
Ay, may ubos kamote ka, di pa? Ito, may talbos ng kamote dito si Pa. Makakita ang kamoteng kahoy. Ay, may ano yung kamote mo pa?
Ay,
pa man, di pa.
Kasi pa ni, ano? Sino mo, pwede na, may hilaw na. Mahanap kaming kamote.
Makotkot.
Oo, makotkot ka kamote. Try ta kung may
Yan guys, kumuha tayo ng stick para pagbungkal-bungkal natin.
Ako na, Papa. Ito, ano siya?
Saradayoton pa.
Day pa, huli ah.
Ay, pati nga. Ayan, tingnan mo, may kamote siya dito. Oh, tingnan mo. Ayan, oh.
Iyo, gwa naman.
Oh, mayroon na siya. <laughs> May pa pwede yan, di. Dapat sa ko lang ang pandiit.
Binalik uli ni Papa kasi maliliit pa.
May kamote pa. <laughs> Balik uli. Talay pa pwede iyan. Dapat mga pira pang ano.
Mga sambulan pa.
Aha, mga sambulan pa. Ayun, pero gari may mga ano niya, ako, ano, kamote. Para bako magayon ang kamote. Yan. Ano ka ang pag ano? Yan, yan.
Pigkusit.
<laughs> Arog ka ng pag ano.
Pag nakamati mo, ugwa yan.
Ano naman yun, ah.
Oh, yan.
Ha, di ba? Ganyan lang naman magkutkot si Papa ng kamote.
Magayon, so mga ang unod niya, yaon na sa mga sanga, ano ba?
Sa balagon ito.
Sa balagon.
Yan ang centennial, hindi na kailangan mag-stick para lang makakuha ng kamote.
Ini, pag nagkundrakol na yan, oh, magraro ka na.
Hindi man kita, ano, garay, madara ko yung isa.
Dito naman tayo sa mga tanim na kamoteng kahoy.
Tapos kamote.
Ako na, kung arog ko yun pa. Ano yun, ano?
Gabuton.
Gabuton, ha?
Ano man da?
Saan?
Ilang puno na lang naman ang natitira dito. Ilang piraso na lang to, guys, kasi nga nabenta na ni Papa dito yung mga ano, yung kamoteng kahoy niya.
Hulog-hulog. Kasi paano mag-abot na rin? Pwede ba
Dinarayo siya dito ng mga namimili kasi napakamura daw niya magbenta.
Pa naman. Yan. Ayun. Dakula.
Dakula, oh.
Dakula.
Malaki naman, kaya lang dalawang piraso lang naman yung laman ng kanyang puno. Natumba kasi ito ng bagyo, kaya tingnan mo yung mga laman niya. Ayun ang resulta. Dito naman tayo sa isa, siguradong marami na ito.
Nabuwal, ayun na ano, naputol.
Oh, ayan na.
Prank lang, isa lang na piraso.
Kamoteng kahoy, balingoy.
Kasaba.
Kasaba.
At least, kahit isa mayroon. Malaki naman.
Iraibong mo.
Kaya pag-iirag ko nga na yun, tabay ko na kapag ano. Matagal dito yung so, laog adi.
Ano ka? Sa iba ka, nagtarlapa.
Tama na yan. Para, ayun yun, no?
Kasaba.
Eto na talaga, marami na talaga itong laman. Makikita nyo.
Ano?
Eto na talaga siya. Eto na, eto na, eto na. Ah! Wala, wala.
Dapat pala ito, ina na, oh. Sayang.
Ikaw, duman iba pa.
Baga.
Ay, mga tambo ini pa. Mga tambo. Mga tambo na. Sa ano lang.
Mga tambuan nga ano.
Kuha kami ng talbos ng kamoteng kahoy. Magugulay ulit kami. Ang paborito ng bayan, talbos ng kamoteng kahoy.
Kuha naman tayo dito ng gulay. Alam niyo po ba ito or nakakain na ba kayo ng ganitong klaseng gulay? Kasi kaming mga taga Bicol, ay nako, talaga ginugulay namin ito. Sobrang sarap kasi ang ginagawa namin yan, ginagataan, tapos nilalagyan namin siya ng isda na tuna. Tapos nilalagyan namin siya ng maanghang. Ang paggulay pala nito ay nasa sa inyo kung gusto nyong tanggalin yung katas nito or hindi. Pero sa akin, hindi ko yan tinatanggal.
Yan.
Ayan na. Talbos ng kamoteng kahoy. Gagataan mi ini. Gagataan mi. Maduman naman kita sa balyo ta si Pa, huto na si Pa, oh. Oo, ano na.
So, ayun po guys, nakakuha na tayo ng libreng gulay dito sa farm.
Yun o, baka ano.
Sige po, bye-bye. Salamat po sa panonood.
Ang fresh ko dito, ang fresh ko.